Aries, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, red at pink at numero ay number three, number twenty, at number eighteen. Kahulugan, ang red ay sumisimbolo ng lakas ng loob at tagumpay, habang ang pink ay nagdadala ng pag-ibig at pagkakaisa. Ang mga numerong number three, number twenty, at number eighteen ay nagbibigay ng balanse sa emosyon, tagumpay sa layunin, at inspirasyon para sa mga bagong oportunidad. Taurus, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, blue at yellow at mga numero ay number twenty-one, number ten, at number fifteen. Kahulugan, ang blue ay nagdadala ng kapayapaan at kumpiyansa, habang ang yellow ay nagpapalakas ng pagkamalikhain at kasiyahan. Ang mga numerong number twenty-one, number ten, at number fifteen ay simbolo ng dedikasyon, balanse, at bagong simula. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, silver at red at ang numero ay number eleven, number five, at number twenty-four. Kahulugan, ang silver ay nagpapakita ng kalinawan at intuition, habang ang red ay simbolo ng enerhiya at aksyon. Ang mga numerong number eleven, number five, at number twenty-four ay nagbibigay ng lakas para sa mabilisang desisyon at positibong pagbabago. Cancer, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, green at yellow at mga numero ay number twenty-five, number eighteen, at number thirty. Kahulugan, ang green ay nagdadala ng pag-unlad at kalikasan, habang ang yellow ay nagbibigay liwanag sa mga plano. Ang mga numerong number twenty-five, number eighteen, at number thirty ay nagdadala ng katatagan, pananampalataya, at kasaganaan. Leo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, white at pink at mga numero ay number nine, number forty, at number eleven.
Kahulugan. Ang white ay simbolo ng kaliwanagan at kalinisan, habang ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at kasiyahan. Ang mga numerong number nine, number forty, at number eleven ay nagbibigay ng karunungan, tagumpay, at inspirasyon. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, silver at red at mga numero ay number seventeen, number thirty-one, at number sixteen. Kahulugan. Ang silver ay nagdadala ng pagkakaintindihan at balanse, habang ang red ay nagpapalakas ng sigasig. Ang mga numerong number seventeen, number thirty-one, at number sixteen ay simbolo ng tiwala sa sarili at tagumpay sa trabaho. Libra, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, white at blue at mga numero ay number four, number twenty-seven, at number ten. Kahulugan. Ang white ay nagpapahiwatig ng pagkakaisa at kalinisan, habang ang blue ay nagdadala ng kapanatagan. Ang mga numerong number four, number twenty-seven, at number ten ay nagbibigay ng balanse, tiyaga, at tagumpay sa mga layunin. Scorpio, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, red at green at mga numero ay number twenty-one, number eight, at number nineteen. Kahulugan. Ang red ay nagbibigay ng lakas at determinasyon, habang ang green ay nagdadala ng kasaganaan. Ang mga numerong number twenty-one, number eight, at number nineteen ay simbolo ng tagumpay at bagong oportunidad. Sagittarius, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, pink at red at mga numero ay number sixteen, number twenty-one, at number twenty. Kahulugan, ang pink ay simbolo ng pagmamahal at pagkakaisa, habang ang red ay nagdadala ng sigla. Ang mga numerong number sixteen, number twenty-one, at number twenty ay nagpapalakas ng inspirasyon at pag-asa. Capricorn, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, green at pink at mga ay number twenty-seven, number thirty-six, at number forty. Kahulugan. Ang green ay nagpapahiwatig ng kasaganahan, habang ang pink ay sumisimbolo ng kasiyahan.
Ang mga numerong dalawampu't pito, tatlumpu't anim, at apatnapu ay nagdadala ng kapayapaan at tagumpay sa mga personal na layunin. Aquarius, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, yellow at red at mga numero ay number twenty-nine, number six, at number eighteen. Kahulugan. Ang yellow ay nagpapalakas ng optimismo, habang ang red ay nagbibigay ng lakas ng loob. Ang mga numerong dalawampu't siyam, anim, at labing walong ay nagbibigay ng oportunidad at panibagong simula. Pisces, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color, pink at gold at mga numero ay number twenty-five, number forty, at number thirty-six. Kahulugan. Ang pink ay simbolo ng pagmamahal at suporta, habang ang gold ay nagdadala ng kayamanan at karangyaan. Ang mga numerong dalawampu't lima, apatnapu, at tatlumpu't anim na ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili at tagumpay.